Good morning mga kaibigan, this is Biyahe ni Nonoy, your legit kaibigan. So ngayon, narito tayo ngayon sa, yan, so you can see, sa eggplant garden guys. So makikita natin dito yung mga bunga niya, no? Medyo marami-rami yung bunga, so it's harvesting time guys. Siyempre pag nag-harvest ka, dapat meron kang yan, basket at the same time, may gunting ka. So makikita nyo guys, oh, diba, ang dami-dami. So saan ba pwedeng magkuhan? Gumupit pagkuhan dito ba? O dito? So yan guys, oh. Kikita nyo. <clears throat> Yan. Maganda dito yung garden, backyard gardening guys. Alam mong fresh at alam mong wala siyang chemical na nilalagay. So punta pa tayo dito ng konti. Aside sa talong guys, may mga kamatis rin dito, sili, may ube pa, no? So, saan pa yung mga pwedeng i-harvest guys? Pwede na ba lahat mga to? Mga maliliit.
Go.
Yan guys, oh. Meron ulit tayo dito. Tapos may malunggay pa dito guys. And of course mga kaibigan, may sitaw pa pero hindi pa sila lumalaki. So yan, yung mga maliliit pa dito. Saan ba yung pwede? Pwede na ba to? Ayan, yung medyo malaki pala dito guys. Pwede pa pala dito. So yung eggplant, marami siyang pwedeng gawin, no? Pwede mo siyang gawing, iprito mo siya, pwedeng lagyan ng itlog, torta, pwedeng pang kasama sa pinakbet guys. Yan. Pwedeng pwede siya. So, I encourage everyone to plant, no? Yung mga backyard gardening, yung pag wala tayong space, pwede yung paso guys. Maglagay tayo, magtanim tayo ng mga halaman na pwede nating pang-ulam. So, the same time, no, very fulfilling siya. And of course, sure ka pa na malinis guys. So, if you are new in my channel, don't forget to subscribe, like, share, and hit the notification bell guys for more update. Paalam, God bless!